Shoutout mga ka five nine sa mga nahirapan dyan mag-apply sa online cruise ship. Ito, panoorin nyo para matuto kayo kung paano mag-apply sa mga maraming nagtatanong. Mahirap daw mag-login sa computer. Ayan, panoorin nyo kung mahirap ba talaga mag-login. Ito, bibigyan ko kayo ng tips sa paglalogin sa online. Ayan, gawa muna kayo ng email address sa gustong mag-apply online. Ayan, ito, bibigay kong tips. Panoorin nyo na itong tips na bibigay ko sa iyo para may idea kayo. Ito, itatype mo sa computer. Ayan na, apply na tayo kabaro. <clears throat> Type natin yung my R C L home. Ayan, my R C L home. Tapos, click natin yung enter. Ayan, yan yung lalabas. Ayan po yung lalabas. Oh. My R C L. Ayan. So, mag-a-apply tayo. I-click natin to. I-click natin to pag na-apply tayo. Ayan. Yung link na yan, i-click natin yan. So, ayan na. O, ayan yung lalabas. I-enter mo yung email address mo dyan ka five nine. Yan. Lagay natin yung email address natin. Jim Ala. Tapos click natin, uh, ano ulit, password. Lagyan mo dyan password kung ano ilalagay mo. Basta kakaibang password, hindi yung hindi yung password ng ano mo. Password ng email. Gawa ka ng ibang password. Gawa kayo ng ibang password mga ka five nine. Ayan, sample natin. Gawa tayo ng password dito na kakaiba. Big letter yung una, big letter. Ayan, big letter yan. Big letter yung unang password.
Ayan. Tapos, baguhan tayo. Dito tayo sa Are you a new applicant? So, new applicant ka, pindutin mo to yung enter here. Ayan. Ayan na lumabas, enter here. Fill upan mo na to. Ayan, oh. Fill upan mo na lahat yan. Lagay mo pangalan dyan. Ayan. Last name. Gender. Nationality. Ayan, oh. Ayan, fill upan mo na lahat ng five nine, oh. Oh. Ilang years ka na, oh. Ayan, fill upan mo yan. Tapos, lagay mo yung email address mo. Ayan, email address, C-track. Tapos, pagkatapos mo fill upan yan, submit mo dito, click mo to, oh, five nine. Ayan, paano mag-apply sa cruise ship. Ayan, sa mga nagtatanong. Ayan po. Dito nyo ilalagay yung resume nyo. Ayan, upload nyo yung resume nyo dyan. Tapos, kailangan na fill upan nyo lahat to. Kailangan na fill upan nyo lahat to. Lagay nyo yung address nyo, saan kayong region, saan kayong postal code.